Hangad kong maging isang buhay na saksi mo, Panginoong Jesus. Sa mundong ito, nabubuhay tulad ng pamumuhay mo. Nagmamahal, nagpapatawad, nagsasakripisyo. Panginoong Jesus, sa pagmumuni-muni sa iyong larawan, ang nagtiis ng di mabilang na pagdurusa dahil sa pag-ibig sa sangkatauhan, pinagninilayan ko ang iyong walang hanggang pagtitiis, ang iyong kababaang loob at ganap na pag-ibig na ipinakita mo sa buong buhay mo. Hinahangaan kita sa katahimikan sa harap ng mga taong nakasakit sa iyo, nagpahirap sa iyo, humamak at humamak sa iyo. Ngunit nanatili kang matiyaga, patuloy kang nagmahal, patuloy kang nagpatawad. Ikaw ang modelo para sa ating lahat sa pamumuhay ng tunay na pag-ibig. Walang paghihiganti, walang pagkamuhi, tanging kapatawaran at sakripisyo. Ngunit kami, Panginoon, ay hindi karapat-dapat. Sa lahat ng mga taon na ito ng pamumuhay sa mundong ito, hindi namin lubos na naunawaan ang pag-ibig na ipinakita mo sa amin. Hinahayaan namin ang aming sarili na madala ng mga bagay na lumilipas, ng mga pansamantalang kagalakan, ng mga huwad na tagumpay. Nakakalimutan ang buhay na walang hanggan na ipinangako mo sa mga nagmamahal sa iyo. Tulad ng isinulat ni San Pedro sa kanyang ikalawang sulat, lumago kayo sa biyaya at sa kaalaman ng ating Panginoon at Tagapagligtas na si Hesukristo. Sa Unang Pedro trese. Maaari nating sabihin na tayo ay nabubuhay, ngunit talagang nalilihis tayo sa mga walang kabuluhang bagay na naglalayo sa atin sa landas ng buhay na itinuro mo sa atin. Ang mundong ito ay binulag tayo, pinakalimutan tayo na tayo ay mga peregrino lamang, mga manlalakbay sa daan patungo sa iyo. Kailangan natin ng mga tunay na saksi, mga santo na nabubuhay sa gitna natin, upang sila ay maging mga halimbawa, upang magsalita sa atin tungkol sa kawalang hanggan, tungkol sa pag-ibig ng Diyos Ama, tungkol sa gawaing pagtubos ni Hesukristo. Ang mga saksing iyon ay hindi mga perpektong tao, ngunit yaong mga nag-iwan ng lahat upang sumunod sa iyo, upang mabuhay para sa iyo. At salamat sa mga saksing iyon. Alam natin kung ano ang mahalin ka, kung ano ang mabuhay ayon sa iyong pag-ibig. Ngunit, paano natin malalaman kung talagang mahal natin kayo? Paano natin malalaman na mahal natin kayo ng buong puso? Hindi nag-iwan ng puwang para sa pag-aalinlangan si Hesukristo nang sabihin niya sa Ebanghelyo, Ang umiibig sa akin ay tutupad ng aking salita, at siya'y iibigin ng aking Ama, at kami paroroon sa Kanya at mananahan sa Kanya. Ang hindi umiibig sa akin ay hindi tumutupad ng aking mga salita, at ang salitang inyong naririnig ay hindi sa akin, kundi sa Ama na nagsugo sa akin. Juan Taratosa twenty-three four. Ang mga salitang ito ay malinaw at tiyak para sa ating lahat. Kung talagang mahal natin kayo, mamumuhay tayo alinsunod sa iyong salita. Kung hindi natin gagawin, ito ay dahil hindi natin kayo tunay na mahal. Sa pag-iisip tungkol sa iyong presensya sa Eukaristiya, napagtanto ko na, sa langit at sa lupa, lahat ay pumupuri at sumasamba sa mapagmahal na puso ni Hesukristo. Sa sakramentong ito, hindi lamang ikaw naroroon bilang isang alaala ng nakaraan, kundi bilang isang buhay na katotohanan, isang napakahalagang regalo para sa amin. Naniniwala kami sa iyong tunay na presensya sa iyong katawan at dugo, sa Eukaristiya, at sa pamamagitan nito, nakikibahagi kami sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sagrado Corazon de Jesus, lubos akong nagtitiwala sa iyo. Sagrado Corazon de Jesus, ningas ng walang hanggang pag-ibig, sunugin mo ang aking puso ng iyong pag-ibig. Sagrado Corazon de Jesus, baguhin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga naghihingalo, at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Sagrado Corazon de Jesus sa Eukaristiya, dagdagan mo sa akin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Sagrado Corazon de Jesus, maawa ka sa amin. Matamis na puso ng Birheng Maria, tulungan mo akong buksan ang aking puso upang tanggapin ang pag-ibig ng Diyos, upang gabayan kami sa lahat ng kahirapan, at upang mabuhay ng karapat-dapat sa iyong pag-ibig. Ina Maria, ihanda mo ang daan para makalapit kami sa iyong anak, na siyang daan, katotohanan at buhay. Santo Sakramento ni Jesus, ako'y naniniwala, sumasamba, umaasa at nagmamahal sa iyo. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na patawarin mo ang mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo.
Naway palagi kang luwalhatiin, purihin, sa lahat ng lugar, sa lahat ng oras, magpakailanman. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang Sagrado Corazon de Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang Sagrado Corazon de Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang Sagrado Corazon de Jesus sa Eukaristiya.
Amen.
Kung nararamdaman mong naantig ang iyong puso sa mga panalanging ito, mangyaring ibahagi mo ito sa iyong mga kapatid sa paligid mo. Hayaan mong lumaganap ang pag-ibig ni Hesukristo at antigin ang lahat ng puso. Singko minutos kasama si Jesus na nasa Sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Minamahal na Jesus, pag-ibig na nakakulong sa tabernakulo, ikaw na araw-araw ay tahimik na naghihintay, nananabik na matanggap ang pagmamahal at katapatan ng bawat pusong tao. Ikaw ang tapat na kasama na hindi kailanman nang iiwan, ang kanlungan kung saan lagi tayong makapagpapahinga. Gayunpaman, marami ang nakakalimot sa iyo at tinitiis mo ang kawalang interes ng mundo. O Jesus ng tabernakulo, maawa ka sa akin. Dagdagan mo ang aking pananampalataya upang madama ang iyong presensya, lalo na sa aking mga sandali ng kahinaan, pagkakamali, at pagkadapa. O Panginoon ng awa, punuin mo ang aking puso ng iyong pagkahabag upang ako ay makapagpahal at makapagpatawad tulad mo. Ipagkaloob mo sa akin ang isang bukas na puso upang sa aking pakikipagtagpo sa sinuman, kaibigan man o kaaway, ay makita-kita sa kanila at mahalin sila ng may pusong katulad ng iyo. O Panginoon, daan, katotohanan at buhay, patnubayan mo ako araw-araw upang bawat hakbang na aking gawin ay maliwanagan ng iyong liwanag. Huwag mong hayaang maligaw ako sa mga tukso ng mundo. Panginoon, nais kong isalaysay ang paglalakbay ng pananampalataya kung saan mo ako pinatnubayan. Noong nakaraan, nang dumadalo ako sa misa, bahagya lamang kitang nakikilala ng mababaw. Ako ay dating naaakit sa mga kislap at ilusyon ng buhay.
Nananabik sa katanyagan, kapangyarihan at tagumpay. Naniwala ako na kaya kong itayo ang lahat ng mag-isa at ang buhay na ito ay isa lamang serye ng mga personal na pananakop. Ngunit ikaw, sa iyong walang hanggang pagtitiyaga, tinuruan mo ako tulad ng isang mapagmahal na ama. Tinutulungan akong matuklasan ang tunay na kahulugan ng buhay. Araw-araw, ginising mo sa akin ang isang bagong pag-unawa na nagpapamalas sa akin na ang mundo ay hindi umiikot sa akin. Binago mo ang aking puso, hakbang-hakbang. Ipinapakita sa akin na may mga walang hanggang halaga at katotohanan na hindi kayang ibigay ng pera at katanyagan. Inihayag mo sa akin na ako ay kabilang sa isang mas malaking pag-ibig, isa na higit pa sa aking pang-unawa.